Araw mga amigo. So may nagawa na tayong chamber, no? Para dito sa i-repair natin. Dito sa kay Sir Bonbon. So ito yung i-repair natin. So tatanggalin ko na lang po ito. Tingnan mo yung kanya. Grabe naman yung design na ito. Dito yung <laughs> pagtahura niya ng oil. Iwan ko anong diskarte nito, ang design na to. Tapos ito pa lang pala. Uh, tubular lang, oh. two by two. Pangit naman tingnan nito. Sige, okay lang. Basta ang pinag-usapan namin. Tanggalin ko itong chamber niya. So, i-setting na po natin ito. Complete na po ito. Pinahabaan ko yung oil level regulator para yung uh, niya doon, lalabas doon sa may paa niya banda. Para sasahuran na lang nila. So, ito. Sisiting ko po ito. Ito, natanggal na po natin, no? Ayan. Ito, tapos natin yan. So, ito, sisiting natin. Lapit na konti na. Ayan. Ganyan natin. Tapos putulan na lang dito. Okay. Ito po, nasiting na po natin, no? Pinutulan na lang natin yung sobra. Tapos yung tangke, itong linagay natin, yung sa freon. So malaki po siya, no? So ginanyan natin, winild na natin para diretso na. Tapos mayroon siyang tuko dito. At yung gripo niya, lagyan natin ng gripo para diretso na po yan. Okay. Ayan. So gagawin natin, bubutasan na lang natin ito, yung burner natin. Gagawin natin semi heavy duty din ito. Okay, butas na lang tayo nito. Ah, ito na po, naputasan na po natin yung uh, nozzle burner niya. So twenty-four, sixteen, four, eight. So alternate po natin dito ang uh, three millimeter at saka uh, two point five. Yan. So i-test fire natin ito. Pwede natin i-test fire dyan para makita natin yung setting niya or okay na ba. Ah, ito na po. So bali nag-test fire na tayo, no? Ito na po yung apoy niya. So, ayan. Tapos yung pa natin, patak. So winild na po natin dito. Ayan. Okay, yung apoy yun, no? Blue na blue pa rin, no? Ayan. Lakas-lakasan natin kaunti.
Ito, kumulo na po. Oh. So ang paggamitan po ito ni Sir Bonbon ay para pang steam lang po ng mga aripahol. Ang aripahol, ano tawag dun sa Tagalog? Basta sa amin, yung aripahol yung tawag sa amin eh. So ito na po yung kulo niya, sir. Oh. So hintayin ko na lang po na tutulo dito yung oil level, aga, magana itong regulator natin para ma-perfect na siya. No? So lakasan natin kaunti para tutulo dito. Para titingnan natin kung ano yung kinalabasan niya, kung tutulo na siya dito, kung tama lang ba yung overflow natin. Ayan, kumulo na po. So yan po. Kuha na po natin yung level niya. So far yung apoy niya tama lang din po, no. So ayan, pwede na tayong mag-control dito. Pwede natin pahinaan. Kalahati lang. So far okay na siya, no. Kulo niya. Kalahati lang yung blower natin, nasa half lang po yung control niya. So far okay naman siya. So yan. Ito po Sir Bonbon, ito na po yung pina-repair mo sa akin. So ang naiwan, ito lang talaga yung bahaya, no. Tapos ito sa atin ito, burner chamber. Kasi sabi ko sa kanya, hindi ako mag-repair sir kung yung chamber mo lang yung pa-repair mo, kasi hindi ko yun sa akin design eh. So mas mas madali kasi yung trabaho ko kung sa akin na design. Yung burner chamber ko lang, uh, yun na design ko. Mas madali kasi gawin kaysa magawa ako ng design ng iba. So mahirap. Kaya ito yung ano, design na iba, yung design niya. Tingnan niyo po, sus. Dapat sana pag matapos ng magluto, makakuan siya, no? Matuyo. Matuyo yung carbon ba? Tingnan niyo yung kasos ka pangit-pangit.
Winild, winild pa talaga. So paano yan malinisan yung kanyang burner? So wala. So kaya sabi ko wala na. Hindi ko yan i-repair kasi ang pangit-pangit ang dumi oh. Dumihan ako niyan. Cutting na lang ako ng tubo ko. Junk shop ko na lang yan. Kung sino gusto niya, no, padala ko. <laughs> Okay. <laughs> So, yan, oh. Ang ganda na ng apoy niya, oh. So, kahit nakalahati. So, i-try natin i-pull. Yan, oh. I-pull. Tapos yung kulo niya. Lakas, oh. Oh, smooth na smooth talaga yung uh, kanya, no? Oh, parang smooth talaga, oh. Yan. Nakita talaga yung apoy niya. Blue na blue. Okay na okay. Okay, sir. Sir Bonbon, pwede mo na po i-pick up dito sa bahay itong uh, uh, pina-repair niyo po sa akin. Okay na po ito, Sir Bonbon. Ang ganda na po. Ang ganda na po yung kinalabasan niya. Ayan. Init. Okay na. O, yan. Thank you, thank you po. Maraming salamat po sa panonood. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe naman at click yung notification bell para updated kayo palagi sa ating mga bagong mga video. Thank you!
And her gold is not in her. She's a